Ano sisipin ko?
Ah, may tao sa labas.
Oh, sino na kumakatok dun? Sino to? Eh!
Oh.
Sino to? Sino to?
Ay,
Si Dul...
wait lang, pabukas ako ng pinto.
Oh, ito <laughs>
Buksan mo ng pinto.
Pabukas ako ng pinto, tol.
Pabukas. Ah, ayan. Oh, saan ka? Lasing ka na naman.
Gago, hindi man.
Pumasok ka na dun.
Sigurado ng babae ka, ha?
Gago. Kailan?
Oh, lasing na lasing ka. Tignan mo, ang lakas ng amats mo.
Hindi, hindi man. <laughs> Gago. Hindi man ako.
Ah, di ka lasing? Oh, mukha ka nakadrugs eh.
Eh, hindi ako pauwi.
<laughs>
Pumunta lang ako doon.
Doon kumain.
Kumain lang ako, naglomi lang kami ganyan.
Sabihin kita kay mama.
Nandiyan po si mama. Wala po si mama dyan, gago.
Wala, nakahiga na.
Wala oh. Kaya nga. Oh.
Nang babae ka, tinan mo yung mata mo, mukha ka nakadrugs.
Hindi. Nag-ano nga lang ako dito eh. Kumakain. Kumakain lang kami, nagganyan lang kami.
Kumakain.
Sana all.
Hindi man ako amoy alak, tol.
Hindi. Mukha ka pa nakabatak.
Kain.
Tignan mo yung mata mo.
Grabe naman kayo sa akin.
Sabi ka dyan.
Grabe naman kayo.
Sasabihin kita kay mama.
Ikaw mo. May hawak kong bote.
Oh, may bote pa sa bulsa mo.
Ay!
Oh.
Aray ko!
Ay, ito ba?
Huli ka na.
Ito ba?
Huli ka na.
Ito? Ito?
Oh,
Mabaso.
Ay, hindi.
gin.
Ano lang yan?
Gin bilog.
Ano lang yan eh, nasulpak ako lang kanina.
Di totoo yan.
Hindi, nasulpak ako nga lang.
Lumang style na yan, pare.
Hindi, tol. Kunin. Pasalam.
Huli ka na. Gin bilog.
Alam mo, hindi maniniwala si mama.
Ang angas mo.
Hindi maniniwala si mama.
Ba't may boteng gin ka sa bulsa?
Hindi maniniwala yan. Ako pa. Sige. Bukas, abangan ko si mama.
Mami niya yung magagawa mo kay anak.
Abangan.
Abangan ko si mama bukas. Abangan ko yun, tol.
Sabihin ko, bumembang ka na naman sa kabilang baryo.
Ito maniniwala siya.
Aray ko!
Nakipag... Bakit na din? Nasa si mama?
Nakaiga. Ay no, oh, boteng gin.
Oh, nakahiga.
Galing sa bulsa mo.
Ah, oh, wala. Wala yan.
Wala yun.
Wala adas lang.
Wala.
Tangina.
Tol, di ko alam yun. Jay, bakit naano mo yun?
Huli ka na.
Wala.
Nakabukol pa sa bulsa mo ang boteng gin.
Hindi ako na.
Diba? Binigyan ka ng 100.
Na ano lang, ikaw dyan ay inaano.
Diba? Sabi ni Mama, bili ka ng ulam, binigyan ka ng 100. Di ka na umuwi, saan ka pumunta? Uminom na naman.
No!
Oh.
Di ba binigyan ka ng 100?
Hindi, sinabi ni mama na
Tingin. O, tingnan mo.
punta ako doon, bili ako ng ulam.
Kulang. Kulang.
Kaso, medyo natagalan na traffic.
Ano traffic?
Kulang yung ano mo.
Pinuntahan mo lang yung bakla mo para matsupa mo. Oh.
Uy, grabe naman ka sa bakla na yun.
Grabe. Grabe, di totoo yan.
Bukas papakita.
Tignan mo yung mata mo, sobrang ng laki, bumabatak ka na.
O, ba't may 50 ka? Di ba?
Oh, ay.
Ba't may 50 ka?
Oh, ayan pa yung sukli.
Sa mukha niyan.
Oh.
Ha? Yung 50?
Yo, 50 oh. Nagtira ka pa.
Hindi, kay mama to. Kay mama to.
Kay mama to. Ninakaw mo. Kinupit mo sa wallet niya kanina.
Hindi, kay mama to.
Hindi totoo.
Bukas, bukas, papakita ko to kay mama na.
Sinungaling mo talaga eh, no?
O sige.
Bukas no. Sige, mama. Kay mama bukas no. Pero wala ako Wala yan, putang na.
Pero, bumili ka ng gin, pinuntahan mo yung bakla mo, chinupa mo.
Ay, hindi ko. Grabe naman
Nagpasubo ka ng ano?
Hindi ko, Jay. Hindi ko, Jay. Hindi ko, Jay.
Sinungaling ka.
Susumbong.
Sinungaling ka.
Ko kayo kay mama.